Good morning mga kaaraw. Time po para maglinis sa ating solar panel sa taas po ng bubong. Uh, bali ito yung inverter namin. So lilinisan ko po mga kaaraw yung solar panel dahil three months na po hindi ko nalinisan. So tayo'y aakyat po sa taas ng bubong. Ito po yung pangdala ko ng panglinis, tubig tsaka pamunas. Tara, akyat tayo sa taas ng bubong mga kaaraw. Yan. Ito po, akyat ako. Ito po mga kaaraw. Ito, nagbabulag ako.
Hmm.
Dito yung kapitbahay namin.
Mm, tapos ang ganda, oh, naghahanap ng gulay.
Uh, nag-harvest ng mga gulay niya.
Mm.
So ito po si Sister Nene.
Hmm.
So masarap yung gulay niya.
Hmm.
Habang ako na may maglilinis ng solar panel.
Hi, oh. Hmm.
Um, maganda sa kalusugan daw yan.
Andun ang asawa niya, oh, sa kabila. <laughs>
Oh, dito po ako mga kaaraw. Panahon ng tag-araw ngayon. Kaya linisan natin yung solar panel. So alam nyo, ang paglinis po ng solar panel, dalawang tips lang po yan. Maglilinis tayo, ang gamit lang po natin ay tubig na mineral tsaka pamunas. Pero hindi ito mineral na kwan talaga ha, yung binili. Tubig ulan po ito. Ito mas maganda. So, akyat tayo mga karaw. Medyo may sinat tayo. Ito po mga karaw. Kung maglinis po tayo ng solar panel, gumamit lang po tayo ng tubig. Huwag nyo na pang lagyan ng ano to, lagyan ng uh, sabon, bareta ba o powder. Ang importante, tubig lang tsaka pamunas. Kasi pag ginamitan nyo ng sabon tsaka powder, uh, paglinis nyo ng solar panel, magkakaroon ng kulay puti yan.